Ayan guys. Maglitson kami ng ulong baboy at saka manok. Lechon.
Ulo ng manok.
Oh.
Ulo ng baboy saka ulo ng manok.
Mm. Tapos may
Uy!
nilangaw pa.
<laughs> Ay, babagawin.
Yan guys, naglito. Nagluto kami ng lechon manok baboy. Ulo ng baboy tapos yung katawan manok. Oh, tingnan mo. Ngayon ko lang nakakita ng ganyan.
Ituloy-tuloy yung manok na yun.
Hmm, napagawa nila sa
Anak niyan.
ah, yung operator, oh. Ayan, oh, operator.
Operator.
<laughs> Operator ng lechon baboy. <laughs> Yung isa naghihintay na mata maluto na, oh.
Pwede na yan. Oo, oh, ayos na. Ayos na ang tunog.
No? Oh, patingin din mo,
Oo. Oh.
Oh, medyo malutong-lutong na guys.
<laughs> After ng three hours. <laughs>
Mga four hours guys ba bago to maluto. Lechon ulo with katawan manok.
Inaantok na yung operator, oh.
Wala pang tulog. Dahil ng baboy na yan.
Dahil sa bike lang, oh. Pinalitan yung bike. Road bike, pinalitan ng ulo ng baboy.
<laughs>
Oh. Yung, yan ang may-ari na yan. Pinalitan ng yung bike na ng ulo ng baboy.
Magbabay na yan.
Oh.
<laughs> Sa, magtatanong si kung saan makakapagpalit na.
Nagpalit ng kuan. Maganda yung bike niya. Oh. Pinalitan ng ulo ng baboy.
Saka manok.
Asa ka mangit kuan dyan? Ulo lang baboy yung pinalit. Yan. Stop.
Ang laki naman ng nilechon nyo, ma.
Ayun. Luto na yung lechon namin.
Isang ulo.
Tamang-tama eh. Alas nuwebe talaga dito sa Korea.
Yung pala yung ano eh, yung
Naluluto.
Patali, dilim.
Yan, no. Malutong-lutong na. Hmm?
Sus, yun!
Tumutunog. Yun. Ang problema, walang kanin.
Yun lang.
Yun lang.
Ay, ang may nakadasar niya?
Oh. Anda yun, damdaman pa na. Mamaminsan. Machapmet pa eh.